Ayan guys, ang unang araw ng ating pag-duty. Ayan, at ang pagsuot ng aking bagong uniform. Ayan guys, ang aking bagong uniform. Ayan. Ayan guys. Walang allowance ang aking uniform. Parang hindi ako kakain nito. Ayan. Ayan guys. Medyo masikip ang aking uniform. Ayan. Wala siyang allowance. Kita ang bilbil. <laughs> Ayan guys. So, okay lang. At least, nagkasya. Ayan. Nagmukha na namang bata ang mama. <laughs> Ayan guys. Ang aking bagong uniform. Ayan, so ready na tayong pumasok. Ayan. Ang unang araw ng ating pagpasok sa trabaho. After vacation. Ayan guys. Ready ready na tayo. Kulang na lang yung aking tara para pumasok. Ayan. So, ito po yung aming bagong uniform. Dati ay kulay green. Ngayon ay pinalitan ng white. So, maganda siya guys. Okay naman siya. Buti na lang hindi ako nagpaitim sa Pilipinas. Ayan. Hindi ako naggala ng naggala. Kung hindi, ako'y magiging baluga sa kulay nitong uniform namin. Ayan guys. Ang sexy mama. <laughs> Ayan. Hindi sexy. Hindi sexy, sexy na mama. <laughs> Ayan. Buti na lang hindi ako nagkain ng nagkain sa Pilipinas. At iniisip ko ang aking uniform, baka hindi magkasya. So, so far naman ay nagkasya mga guys. So, eto na ang ating isusuot ngayon para sa unang araw ng ating pagpasok sa trabaho. Ayan. Shout out po sa lahat. Mama Jajaja po. At your service. Kulang na lang yung aking name tag dito. Ayan. Meron kaming name tag dito. Patient room attendant, Mariam. Ayan. Nakalagay dyan. So, wala pa. Kukunin ko mamaya.
Yan guys. Ganda. So, panibagong sabak sa trabaho uli. <laughs> After vacation. Yan. Okay, bye guys. Papasok na si Mama Jaja. Bye. Shout out sa lahat.